Hindi kami nakikipag-away, nagbe-vent out lang kami kasi galit ang mga tao.
Hindi, huwag kayo sumagot. Di ba Di ba kagrupo tayo?
Ano hindi pwedeng sumagot? Oo nga, bakit hindi pwedeng sumagot?
Hayaan nyo na lang.
Bakit hindi pwedeng sumagot? O sige, ako susunod. Ako susunod.
Okay, ganito.
Sige. Sige, ako. Ako.
Alam mo sistema, dati kaya nagkakaano.
Ako. Ako. Ako.
Tayo tayo na nag-aaway.
Mali na to ah.
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang, sandali, sandali, sandali.
Ilabas mo yan! Ilabas mo yan! Ilabas mo na kasi, nakakauwi na kami! Amoy pawis na kami! Sana may, sana may control din ang pulis sa korupsyon. Labas ang mga magnanakaw!
Sir, makiusap na kayo! Maitigil ang eleksyon para malayo ang nakaw!
Buti kang layo ng nilakad Pero magnanakaw sa loob! Huliin po ninyo! Nasa loob po yung magnanakaw!
Wala! Ay binigay namin sa inyo! Ay pagtatanggol ninyo! Ang kapayapaan!
Shout out sa iyo. Okay, so ngayon po ay nandito kami ngayon sa Forbes Park, uh, dito sa bahay ng mga congressman na magnanakaw. At uh, mukhang kami ay tinatapon ng mga kapulisan. Mukhang pinoprotektahan nila itong mga politikong magnanakaw at kurap na nanakaw ng pera. Pero hindi tayo papatinag, hindi tayo susuko. Uh, kapit kamay at lalaban tayo hanggang sa huli. Mabuhay ang Pilipino.
Mabuhay!
Mabuhay.
Inangat ni Duterte ang dangal ng mga kapulisan. Pero ang mga kapulisan ngayon, pinoprotektahan ang mga magnanakaw. Hindi namin alam kung bakit ganon.
Ah, nandito na kami ngayon. Dito na kami. Dito na kami sa bahay ng mga buhaya!
Buhaya!
Buhaya! Buhaya! Buhaya! Buhaya! Buhaya! Ilabas! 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 Ilabas na!
Ang buhaya! Ang buhaya!
Buhaya lang kailangan namin! Wala nang iba!
Pagod na pagod na rin sila, oh. Nasusunod lang nila yung utos.
Oo, sunod lang sila sa utos. Hindi rin nila gusto.
Marcos, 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 Magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Sali, sali, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Sali, sali, magnanakaw! Sali, sali, magnanakaw! Magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Marcos, putang ina mo!
Marcos! Inuutos ka ng tatay mo! Ba't di ka sumama?
Okay.
Baka sinusundo ka na!
Tayo ay nandito hindi dahil bilang kalaban ng ating mga kapatid na kapulisan.
Lakas ng tama, kinakausap ang
Okay.
Ilabas
Tayo ay nandito dahil nagagalit tayo dahil ang lugar na yan binabahayan ng mga korap.
Ilabas nila!
Nandyan lahat. Sabi ko, Martin Romualdez, Sandro Marcos, nandyan. Okay, lahat ng hinaing natin, napapakinggan. Lahat sila may bahay dyan. Lahat ng korap nandyan. So hindi lahat ng na, nandyan sa loob, kaaway natin. Meron mabubuting mga mamamayan dyan, sa totoo lang. So kaya tayo nandito, napakaganda itong pagkakataon na wag na wag niyong sisigawan. Lalapitan yung mga kapatid natin pulis, hindi sila ang kaaway.
Hindi, hindi.
Ngayon, kung nakikita natin sila nagpoprotekta dahil may nagutos sa kanila.
Tama.
Tayo man lumagay sa kalagayan nila, ganun rin mangyayari. Poprotektahan na na inutos eh. Kaya lang alam ko sa puso ko, sa tagal namin ng laban nila General Romy Poquiz, General Kita, maraming general. Sabihin ko sa inyo.
Kapitan, ganito nga, ba't, ba't maputol muna kita saglit lang. Yung ginagawa nila, hindi na trabaho yan eh. Ang protektahan mo ang masama. Hindi na trabaho yan.
Mali, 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 mali. Mali, mali.
Trabaho ba yan?
Sandali lang. Sandali lang, naiintindihan ko yung init ng damdamin mo. Sandali lang. Sandali lang.
Bakit tayo sinusunod? Makinig kayo.
Oh, saglit lang, saglit lang, saglit lang.
Sa nagsasalita.
Mamaya may pagkakataon kayo magsalita para hindi tayo sabog.
Huwag kayo agad. Saka na muna yung init ninyo. Ilabas nyo na. Sige, go ahead, go ahead.
Sasabihin nyo, oh, naintindihan natin yung galit ng kapatid natin, naintindihan.
Kaya tayo rito.
Dahil yung galit nila, sobra-sobra na talaga. Sa totoo lang, yung krimen, yung krimen, kahit hindi na natin imbestigahan eh, mga anak natin, alam na may problema sa bansa.
Kahiyaan na to eh.
Alam nga nung apo ko kung sino yung kurakot sa bansa eh. Tapos tayo, hindi natin alam.
May bayad ako.
Alam natin lahat.
May bayad kayo. Ako rin may bayad.
Alam natin lahat.
Walang ganyanan.
Ngayon, ganito. Nandito tayo, hindi para makipag-away. Madali lang gumawa ng gulo eh.
Kahit kailan.
Madali lang gumawa ng gulo.
Sir, hindi kami nakikipag-away. Nagbe-vent out lang kami kasi galit ang mga tao.
Hindi, huwag kayo sumagot. Di ba kagrupo?
Ano hindi pwedeng sumagot?
Di ba kagrupo tayo?
Oo nga, bakit hindi pwedeng sumagot?
Hayaan nyo na lang magsalita.
Bakit hindi pwedeng sumagot?
Susunod ka, susunod ka.
O sige, ako susunod. Ako susunod.
Okay, ganito.
Sige. Sige, ako, ako.
Ganito.
Alam mo, sistema sa atin, kaya nagkakaano.
Ako. Ako. Ako.
Tayo-tayo na nag-aaway.
Mali na to ah.
Hindi ko kayo maintindihan eh.
Sandali
Sandali lang, sandali lang, sandali, sandali, sandali. Salita. Teka lang. Tingnan nyo kaya hindi tayo nananalo, tayo tayo nag-aaway.
Hop, hop, hop.
Sabi ko, makakapagsalita kayo.
Baka nga hindi...
Makakapagsalita kayo.
Nagsasalita, pinigilan nyo nga kami.
Pwede kayong magsalita.
O, magsalita tayo!
O, ito. O, ito na. Bibigyan namin kayo pagkakataon.
O, ako, ako.
Bigyan natin yung pagkakataon para makapagsalita. Ang pakiusap ko lang ganito ha, maniwala kayo sa akin. Napakadaling gumawa ng gulo. Pero ayaw natin yon. May mga salita tayo na akala natin galing sa, galit natin, pero nakakasakit rin tayo ng damdamin eh. Yun ang iwasan natin. Ang kalaban lang natin, kinamumuhian natin sa loob. O yan, sa'yo na. O, magsalita kayo.
Ah. Ito, ito. Hello.
Kawawa naman ho yung mga tao dito, namamahinga din ho, sir.
Hello.
Baka pwede.
Sir, hindi nga kami matahimik sa mga bahay namin!
Naawa ba yan sila na may nabaha?
Sila, gusto ninyo matahimik kami, binabaha! Hindi makatulog ng maayos.
Kaaway ng baha!
Alam ng mga Pilipino dito. Alam nyo na hindi natin kaaway ang mga pulis, tama? Tama! Ngayon, sir, nagsasalita kami kasi gusto lang namin marinig nyo ang aming mga hinaing. Alam namin, nakakampi namin kayo dito. Kung kami ay nagsasalita sa inyo, alam namin na trained kayo. Alam namin na trained kayo na maximum tolerance hanggat hindi namin kayo sinasaktan. Tama? Tama! Tama! Hanggat nagsasalita lang kami kasi that's freedom of expression. Nakita nyo naman, nung sabi nyong uh, umatras kami para pantay, umatras kami. Hindi namin kayo inaaway.
Alam mo kung anong ginagawa namin? Humihingi kami ng tulong sa inyo. Yan ay pakiusap. That's an appeal. Kasi kami ang nagpapasweldo sa inyo at pinapasweldo namin kayo para protektahan kami, ang batas, ang konstitusyon, ang mga anak namin at ang susunod na henerasyon, kahit mga anak nyo. Ngayon, hindi pwedeng hindi kayo masasaktan kasi train kayong masaktan, damdamin lang ang masasaktan sa inyo. At alam nyo kung bakit nasasaktan kayo? Kasi alam nyong totoo ang sinasabi namin. Hindi namin kayo pipisikalin. Kasi alam namin nakakampi namin kayo. Kami ay nagmamakaawa. At hindi nyo kami pwedeng sabihin na hindi kami pwedeng mag-vent out ng mga galit at frustrations namin.
Tama.
Ito na lang ang meron kami, hindi pa kami pwedeng maglabas ng sama ng loob.
Tama.
Ngayon, kami, alam namin kakampi namin kayo. At alam nyong kakampi nyo kami kasi mga simpleng mamamayan lang tayo lahat. Binigyan namin kayo ng kapangyarihan, pinapasweldo namin kayo para gawin ang trabaho nyo. At yon ay protektahan ang mga Pilipino. Kami ang mga boss nyo. Alam nyong sumasaludo kami sa inyo kapag tama ang ginagawa nyo. During the time of P R R D, lagi kami nagpapasalamat sa inyo. Willing kami na taasan yung mga sweldo nyo. Kasi alam namin na ginagawa nyo ang tama at kung ano ang para sa bayan. Ngayon, naniningil kami. Naniningil kami sa mga sweldong dinoble namin.
Tama!
Asan kayo? Ngayon, sir, hindi kami mga bobo, hindi kami mga tanga. Nasasaktan namin ang mga kakampi nating pulis. Huwag nyo kaming maliitin. Hindi nyo ba nakita na nung pinaatras nila kami, umatras kami? Yun ba ang nangaaway?
Tama, tama, tama.
Diba? Sabi ko, oh basta pantay lang ha. Pantay na, okay na. Nagkaroon ba ng gulo? Ang mga tao ngayon ay frustrated. Maliban sa mas malala ang krimen sa mga kalsada, kung makaligtas kami sa saksak, hindi kami magkaka- hindi kami makakaligtas sa sakit.
Hospital.
Kasi magkakaleptospirosis kami. Kasi araw-araw, maliban sa hindi kami ligtas sa mga kriminal, hindi pa kami ligtas sa baha.
At hindi tayo ligtas sa hospital. Kung wala silang pambayad natin sa mga sakit natin.
At kinuha, at kung sakaling magkakasakit kami, dahil sa, sino ba naman ang gusto dito sa kalsada?
Sino ba naman ang gusto na napupolusyonan dito?
Walang may gusto.
Nandito kami kasi galit na kami sa gobyerno. Nakita nyo naman sa liwasan, hindi din naman kami ng gulo. Diba? Kaya nga sabi ko kay sir kanina,
Binayaran kayo na nga ng gulo doon eh! Tatlong libo kada isang bata!
kaya sabi ko naman kanina kay sir, at naintindihan din naman ni sir, na tayo ay nagbe-vent out lang. Ano ang sigaw natin? Resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ito na lang, ibabalik na natin. Huling-huli, pasensya na sir, ngayon pa lang masasaktan ang mga damdamin nyo. Ngayon pa lang, marami kayong maririnig na galit. Yun ang aming gagawin. Hindi namin kayo aawayin, hindi namin kayo sasaktan. Tama! Para hindi nyo din kami saktan, kasi kami ang mga boss nyo. Kami ay mga boss na nagsasabi sa inyo na hindi na namin nagugustuhan ang trabaho ng gobyerno kung saan kabilang kayo. Kami ay mga boss nyo na nagagalit na sa inyo dahil hindi na namin gusto ang kakulangan nyo ng aksyon sa mga nangyayaring ito. Pero again, hayaan nyo kaming maglabas ng aming saloobin. Yun lang.